Maligayang pagdating sa aming bagong video. Ngayon ay naghanda kami ng isa pang kawili-wiling paksa para sa iyo. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-iwan ng iyong feedback, mahalaga sa amin ang iyong opinyon. Kaya, huwag nang mag-aksaya pa ng oras at simulan na natin ang video. Hindi ko makakalimutan ang araw na iyon, ang araw na opisyal akong itinakwil ng sarili kong pamilya, hindi sa salita kundi sa papel na may lagda ng abogado. Nasa loob kami ng malamig na silid ng opisina ng tagapamahala ng ari-arian ni Ama. Katatapos lang ng burol ilang araw bago yon, ngunit para sa mga kapatid ko, tila matagal nang nailibing si Ama, kasabay ng kanilang konsensya. Sa bisa ng testamento ni G. Ronaldo S. Ilustre, sabi ng abogado habang binubuklat ang makapal na dokumento, ang buong ari-arian ay ililipat kina G. Enrique Ilustre at Bibi Rafaela Ilustre, dalawang anak na siyang direktang kasama sa pamamalakad ng mga negosyo. Tumahimik ang silid. Narinig ko ang tikas ng relo sa pader, pero mas malakas ang pintig ng dibdib ko. Napatitig ako sa dokumentong hawak niya. Wala ni isang pahina na nagbanggit ng pangalan ko. "Ano to?" Tanong ko, halos bulong. Hindi ako sumisigaw, pero ramdam sa boses ko ang bigat ng pagkadismaya. Ako si Daniel. Anak din ako ni Ronaldo. Lahi rin ako ng Ilustre. Si Rafaela, ang panganay naming kapatid na ubod ng talino, pero sintigas ng yelo ang puso, ngumiti ng mapait. "Daniel, hindi mo naman talaga sineryoso ang negosyo ng pamilya. Lagi kang wala. Lagi kang ibang landas ang tinatahak. Hindi katulad namin." Si Enrique naman, ang paborito ni Ama noon, tahimik lang, pero ang mga mata niya ay nagkukubli ng kasabwat na kumpiyansa. Alam kong alam nila ang nilalaman ng testamento bago pa man ito basahin. Lahat ito ay sinadyang iset up, ang mga pagpupulong, ang mga pirma, ang mga dokumento. Hindi ako sumagot. Hindi ako nakipag-agawan. Nakatitig lang ako sa mesa, habang unti-unting nilalamon ng lamig at pait ang buong katawan ko. Pagkatapos ng pagpupulong, lumapit sa akin si Ate Montalban, ang abogado ni Ama, at bahagyang isiniksik sa kamay ko ang isang maliit na sobre. "Iniabot ito ng ama mo isang linggo bago siya mamatay," bulong niya. "Sabi niya, ibigay ko lang ito sa iyo kapag hindi ka nabanggit sa testamento. Sinunod ko lang ang bilin." Napatitig ako sa sobre. May nakasulat sa sulok ng sobre, "Sa mata ng batas, kulang. Pero sa mata ng katotohanan, ito ang kabuuan." Hindi ko pa binuksan noon. Naglakad ako pauwi ng hindi malinaw kung anong mas mabigat, ang pagkawala ng ama, o ang panibagong pagkawala ng koneksyon sa mga kapatid kong pinili ang pera kaysa alaala. Sa loob ng aking maliit na apartment, pinagmamasdan ko ang sobre sa ibabaw ng mesa. Tila nag-anyaya pero nakakatakot. Sa gabing iyon, pinatay ko ang ilaw, at sa dilim, sinimulan kong basahin ang nilalaman. Isang liham. Mahaba.
Isinulat mismo ng kamay ni Ama. "Anak kong Daniel, alam kong hindi ako naging perpektong ama sa'yo. Madalas akong wala noong bata ka pa. Inisip ng marami na ikaw ang itinatagong anak, pero ang totoo, ikaw ang pinakatotoong bahagi ng konsensya ko. Pinili kong hindi ka isama sa testamento dahil alam kong pag-agawan ito ng mga kapatid mo. Gusto kong ihiwalay ka sa gulo. Pero kung binabasa mo na itong gayon, ibig sabihin, iniwan ka rin nila. At kung ganun, wala na akong rason para itago pa ang totoo." Nang matapos kong basahin ang liham, nanlambot ako. May mga kasama ang liham, mga kopya ng mga dokumento. Formal, legal, at may mga pangalan ng kilalang kumpanya. At higit sa lahat, may isang papel na may pirma ng lahat ng kapatid ko, isang kasunduan na tumitukoy sa isang lihim na transaksyon, money laundering, gamit ang ilang kumpanya sa ilalim ng pangalan ng ama ko. Hinawakan ko ang papel na iyon ng mahigpit. Hindi ako makapaniwala. Lahat ng iniisip kong katarungan, lahat ng galit ko, ay tila nabigyan ng liwanag. Pero hindi ito dahilan para maghiganti, hindi pa. Sa mga sumunod na linggo, sinimulan ko ang tahimik na paghahanda. Ipinakopya ko ang mga dokumento, ipinag-imbak sa ligtas na lugar. Wala akong sinasabi kahit kanino. Sa paningin ng lahat, ako pa rin si Daniel, tahimik, hindi mapagpatol, walang laban. Pero sa likod ng katahimikan ko, may bagyong paparating. At sa susunod na araw ng pagdinig sa korte, dadalhin ko ang papel na iyon. Bumalik ako sa lumang bahay ni Ama ilang araw bago ang susunod na pagdinig. Matagal ko na ring hindi binisita ang lugar, mula noong huling Christmas dinner kung saan halos hindi ako kinausap ng mga kapatid ko. Ngayon, ang tahanan ay tahimik, malamig, at puno ng alikabok. Para bang iniwan ng buhay, pero puno ng lihim. Ang susi ay nasa ilalim pa rin ng paso sa tabi ng pintuan, gaya ng dati. Marahan kong pinihit ang doorknob, at nang bumukas ang pinto, sumalubong sa akin ang amoy ng lumang kahoy at alaalang hindi pa tuluyang naagnas. Pumasok ako sa silid-aklatan ni Ama. Dito siya madalas magkulong tuwing gabi. Dito rin siya nagsusulat, nagbabasa at, ngayon ko lang naisip, nagtatago. Ang mga istante ay puno pa rin ng libro, karamihan ay makakapal na may leather na takip. Sa ilalim ng mesa niya, nakita ko ang lumang kahon na gawa sa bakal, medyo kinakalawang na. Sinubukan kong buksan, nakalock. Hinugot ko mula sa bulsa ang maliit na susi na isinama ng abogado sa sobre. Isang pahiwatig na may laman ang kahon. Nang pumasok ito sa seradura, marahan kong pinihit, click. Bumukas. Sa loob ay naroon ang mga dokumentong tila luma na, dilaw ang papel at punit-punit ang gilid. May mga tsek, kontrata, at higit sa lahat, mga resibo at talaan ng mga transaksyon. Isa-isa kong binasa ang mga ito. Unti-unting lumilinaw ang larawan. Ginamit ng mga kapatid ko ang pangalan ni Ama upang itayo ang mga dummy corporations na ginamit sa pag-ikot ng ilegal na pera. Isa pang dokumento ang nagpabigat sa dibdib ko, isang liham ng pagsisisi ni Ama, nakasulat sa tinta na halos kupas na.
Daniel, kung nababasa mo na ito, baka panahon na para ikaw naman ang pumili kung ano ang tama. Hindi ko na kayang labanan ang anak kong si Enrique at ang panganay mong kapatid na si Rafaela. Matagal ko na silang alam na may tinatagong kasalanan, pero pinili kong manahimik. Hindi dahil takot ako, kundi dahil pagod na ako. Pero ikaw, ikaw ang hindi pa nadudungisan. Sana manatili kang ganun. Napaupo ako sa sahig, hawak-hawak ang liham. Sa gilid ng kahon ay may isa pang envelope, may marka ng confidential. Sa loob nito ay isang original signed agreement kung saan pumayag sina Enrique at Rafaela sa isang transaksyon kasama ang isang kilalang negosyanteng sangkot sa money laundering. May mga bank statements, account numbers sa ibang bansa, at ilang larawan na malinaw na ebidensya ng illegal na aktibidad. Hindi lang ito gulo sa pamilya, ito ay krimen. Hindi ko alam kung ano ang naramdaman ko noon, galit, lungkot, pagtataksil o pagkalito. Pero sa ilalim ng lahat ng emosyon, may isang bagay na malinaw. May hawak akong katotohanan na hindi nila inaasahang lalabas. Sa sumunod na araw, dinala ko ang mga dokumento sa isang dating kaklase ko sa kolehiyo na ngayon ay isang junior prosecutor sa lungsod. Hindi ko binigay lahat. Gusto ko munang tiyakin na ligtas ang ebidensya at ako mismo. Daniel, sabi niya matapos basahin ang ilang bahagi, kung totoo lahat to, hindi lang ito kaso ng pamana. Pwede itong humantong sa federal investigation. Tumango lang ako. Sa susunod na pagdinig, gusto kong ipresenta ang ilan sa mga dokumentong ito. Hindi para gumanti. Gusto ko lang malaman ng korte na hindi ako ang tunay na walang karapatan. Bago ako umalis sa bahay ni Ama, dumaan ako sa lumang silid ko. Nakita ko pa ang mga larawan naming apat noong bata pa kami. May isang litrato na ako lang ang nakangiti habang yakap ako ni Ama, ang tanging litrato na ako lang ang kasama niya. Sa tabi ng upuan ay naroon pa rin ang lumang urn, abo ni Ama. Hindi pa pala siya nililipat sa sementeryo. Walang pumansin. Wala ni isa sa kanila ang bumalik para magdasal. Lumapit ako. Umupo sa harap ng urn. At sa unang pagkakataon matapos ang lahat, nagsalita ako ng tahimik. Pa, hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman. Pero sigurado ako sa isang bagay, hindi ko hahayaang tapusin ng kasinungalingan ang pangalan mo. Tumayo ako, kinuha ang envelope ng mga ebidensya, at lumabas ng bahay. Sa susunod na linggo, sa harap ng korte, ipapakita ko ang papel na magpapabago sa lahat. Isang linggo makalipas ang aking pagbabalik sa lumang bahay ni Ama, dumating ang araw ng pagdinig. Sa labas ng Hall of Justice, tila isa lamang akong pangkaraniwang mamamayang may dalang folder. Pero sa loob ng folder na iyon, naroon ang katotohanang kay tagal kong kinimkim, at ngayon, handa ko nang ilantad. Bago pa man ako makapasok, pinigilan ako ng isang lalaki sa may pintuan ng gusali. Pormal ang suot, pero halatang kabado. Daniel Illustre?
Tanong niya. Tumango ako. Inabot po ito kanina ng isang babae, ayaw pong magpakilala. Sabi niya, pag ipinasa mo yan, siguraduhin mong handa kang mawala. Inabot niya sa akin ang isang maliit na papel na nakatiklop. Binuksan ko. Isang mensahe lang ang laman. Kapag binuksan mo ang impyerno, siguraduhin mong hindi ikaw ang unang masusunog. Hindi ako nagulat. Kilala ko kung sino ang may pakana. Si Rafaela, walang inurungan, walang takot, at lalong walang konsensya. Alam niyang may hawak akong ebidensya, at ngayon sinusubukan niyang takutin ako. Pero huli na ang lahat. Ang apoy ay nasindihan na. Sa loob ng korte, naroon na ang buong pamilya Ilustre. Si Enrique, nasa harap, kagalang-galang ang bihis, tahimik pero mapanlikha ang mata. Si Rafaela, walang bakas ng kaba sa mukha, tila ba isa na namang board meeting lang ito para sa kanya. Ako naman, naupo sa dulo ng silid, malapit sa legal counsel ko, si Atty. Marquez. Ready ka na? Tanong ni Attorney Marquez habang inihahanda ang mga dokumento. Tumango ako. Mas handa kaysa dati. Nang simulan ang pagdinig, muling tinanong ng hukom ang mga partido tungkol sa legalidad ng testamento ni Ama. Pinagtibay ng kampo nina Enrique at Rafaela na lehitimo ang lahat, at ako'y walang karapatan sa anumang bahagi ng mana. Matapos ang mahabang diskusyon, tumayo si Atty. Marquez. Your Honor, anya, nais naming magsumite ng supplemental evidence ukol sa kasong ito. Hindi para baguhin ang nilalaman ng testamento, kundi upang ipresenta ang katotohanang tinangka ng ilang partido na itago at abusuhin ang yaman ng yumaong G. Ronaldo Ilustre. Bumaling sa akin ang hukom. Mr. Daniel Ilustre, ano ang ibig sabihin nito? Tumayo ako. Mahal na hukom, hawak ko po ang mga dokumentong nagpapatunay na ginamit ng aking mga kapatid ang negosyo ni Ama bilang front sa isang masalimuot na money laundering scheme. Hindi lamang ito usapin ng pamana, ito po ay usapin ng karangalan at hustisya. Tahimik ang buong silid. Walang nagsalita. Ibinigay ko ang envelope kay Atty. Marquez, at isa-isang isinama sa record ng korte ang mga dokumento, mga bank statement, lihim na kontrata, at liham mismong isinulat ni Ama, kung saan sinabi niyang alam niya ang lahat, ngunit piniling manahimik. Sa likod ng korte, napansin ko ang isang pulis na tumawag sa radyo. Mabilis ang kilos ng mga nasa likod. Ramdam ko na may nagbabago sa hangin. Si Enrique, sa unang pagkakataon, napatitig sa akin, hindi na mayabang. Takot na ang nakita ko sa mga mata niya. Si Rafaela, bagaman matigas pa rin ang mukha, ay napakagat-labi. Naglapag siya ng papel sa mesa at pabulong na kinausap ang abogado niya. Ilang segundo lang ang lumipas nang biglang bumukas ang pintuan ng korte, pumasok ang tatlong pulis, kasunod ang dalawang ahente mula sa NBI.
"Excuse me, Your Honor," sabi ng isa sa mga ahente, "may standing warrant para kay Ginoong Enrique Ilustre at Binibining Rafaela Ilustre ukol sa investigasyon ng financial fraud at money laundering. Kami po ay humihingi ng pahintulot upang arestuhin silang gayon din." Parang nayanig ang buong silid. Napatingin ang hukom sa akin, tila ba nagtatanong, "Ito ba ang plano mo mula pa sa simula?" Hindi ako sumagot. Nakatingin lang ako habang inilalagay ang posas sa kamay ng mga taong minsang tinawag kong pamilya. Si Enrique ay hindi na nakatingin sa akin. Si Rafaela, noon ko lang siya nakitang tuluyang tumigil sa pag-arte. Wala nang lakas ang mga mata niya. Wala na ang kapangyarihan. Habang dinadala sila palabas, nilapitan ako ni Ate Marquez. "Daniel, hindi pa tapos ito. May investigasyon pa. At malamang, may mga taong konektado sa kanila ang gagalaw." Alam ko, sagot ko. Pero ngayon, hindi na nila kayang itago ang totoo. Lumapit sa akin ang hukom pagkatapos ng korte. "Mr. Ilustre, kung ang mga dokumentong ito ay mapapatunayang totoo sa criminal court, maaring maapektuhan ang bisa ng testamento. Maari ring mabuksan muli ang usapin ukol sa pamana at karapatan mo." Hindi ko alam kung anong naramdaman ko. Hindi ako nagpunta roon para sa yaman. Pero ang malaman mong ang katotohanan ay nanaig, yon ang tunay na tagumpay. Habang palabas ako ng korte, hawak ko pa rin ang isang larawan, yung litrato naming mag-ama na magkasama, ako lang ang nakangiti. At sa isip ko, sinabi ko, "Peh, sinimulan mo ito sa katahimikan. Ako ang nagtapos sa katotohanan." Matapos ang araw ng pagdinig, isang uri ng katahimikan ang bumalot sa buhay ko, hindi ang uri ng katahimikang may kapayapaan, kundi ang uri na puno ng pagninilay. Sa loob ng maraming taon, ako ang itinulak sa gilid, ang anak na laging wala sa plano. Ngunit ngayon, habang binabalikan ko ang mga huling pangyayari, natanto kong minsan, ang katahimikan ay hindi pagtakas, kundi paghahanda. Nasa apartment ako isang gabi nang tumanggap ako ng tawag mula sa NBI. "Mr. Ilustre, may nais kaming ipaabot sa inyo ukol sa progresibo ng kaso. Kailangan naming kunin pa ang ilang pahayag mo ukol sa pagkakakilanlan ng iba pang sangkot sa mga transaksyon." Napalunok ako. Batid kong hindi pa tapos ang laban. Muli akong pumunta sa tanggapan nila, dala ang mga nalalabing dokumentong nakuha ko mula sa kahon ni Ama. Doon, ipinakita nila sa akin ang isang board na puno ng litrato, account numbers, at koneksyon ng mga kumpanyang may kaugnayan kina Enrique at Rafaela. Laking gulat ko nang makita ang ilang pamilyar na pangalan, pati ilang dating kaibigan ng pamilya, pati ang isa sa mga dating pastor na palaging inimbitahan sa bahay para magdasal. Hindi lang ito simpleng kaso ng pagnanakaw. Isa itong sistematikong kasabwatang kinubkob ang yaman ng aming angkan para sa pansariling kapakinabangan. Ngunit sa likod ng lahat ng iyon, may isa akong tanong na hindi mawala sa isipan ko.
Ano ba talaga ang iniwan ni Ama para sa akin? Nang araw ding yon, tinawagan ako ng abogado ng pamilya. "Daniel," sabi niya, "may isa pang sobre na natagpuan sa vault ng law firm, naka-address sa'yo. Naipag-utos daw ito ni Don Ronaldo Ilustre na ibigay lamang kapag may lumabas na legal na usapin ukol sa testamento." Kinabukasan, nagtungo ako sa opisina ng abogado. Inabot niya sa akin ang sobre, makapal, may selyo ng Ilustre Group of Companies. Nang buksan ko ito, isang liham agad ang bumungad. "Anak, kung nababasa mo ito, malamang ay hindi naging maayos ang paghahati ng ating pamilya. Ngunit hindi ako nagkulang sa paniniwala na ikaw ang may pinakatapat na puso sa inyong magkakapatid. Alam kong mas pinili mong manahimik sa maraming taon. Sa pananahimik mo, napagkamalan kang mahina. Ngunit sa totoo, ikaw ang may pinakamatatag na kalooban." Sa huli kong mga araw, inihanda ko ang lahat. May mga asset ako sa labas ng nakalistang kayamanan, ilang lupa sa probinsya, ilang negosyo sa ilalim ng ibang pangalan. Hindi ko ito isinama sa testamento, dahil gusto kong ibigay ito sa iyo, hindi bilang mana, kundi bilang tiwala. Nakasaad sa mga dokumentong kasama ng liham na ito ang paglipat ng mga ari-arian na iyon sa ngalan mo. Maging maingat ka, Daniel. At higit sa lahat, huwag mong hayaang ulitin ng susunod na henerasyon ang pagkakamali nating mga Ilustre. AMA. Hindi ko napigilang mapahawak sa dibdib, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Sa dami ng panahong nagtampo ako kay Ama, heto siyang gayon, nagsasalita sa paraang huli ngunit tapat. Hindi pala niya ako lubos na tinalikuran. Marahil, pinrotektahan niya ako sa paraang hindi ko noon maunawaan. Sinamahan ng liham ang ilang titulo ng lupa, business permits, at isang keycard na may logo ng isang pribadong bangko sa Switzerland. Muling bumalik sa isip ko ang sinabi ni Ama sa kanyang unang liham, "Ikaw ang hindi pa nadudungisan. Sana manatili kang ganun." Sa mga sumunod na linggo, bumalot sa media ang balita ng pagkakaso kina Enrique at Rafaela. Isang malaking iskandalo sa mundo ng negosyo, ang Ilustre siblings, sangkot sa money laundering at financial manipulation. Tumanggap ako ng panayam mula sa ilang mamamahayag, ngunit pinili kong hindi magsalita ng detalyado. Hindi ko gustong maging bida. Ang gusto ko lang, ang katotohanan. Isang hapon, bumalik ako sa lumang bahay. Dala ko ang urn ni Ama, at sa wakas, inilagak ko ito sa maliit na pook na nilinis ko sa likod ng bahay, isang payak na hardin na noon ay hilig niyang pagmasdan. Sa tabi ng urn, itinanim ko ang isang punla ng bonsai, paborito niya. Tahimik akong naupo, pinagmamasdan ang pag-ikot ng hangin sa mga dahon. Tahimik na ulit ang paligid. Pero iba na ang katahimikan ngayon. Hindi na ito pagtatago, ito na ang pahinga.
Sa gabing iyon, habang pinagmamasdan ko ang mga bagong dokumentong hawak ko na, naisip ko, marahil, ang tunay na pamana ay hindi yaman, kundi ang kakayahang itama ang mali, kahit nag-isa. Lumipas ang 3 buwan matapos ang pag-aresto kina Enrique at Rafaela. Sa panlabas na mundo, unti-unti nang naubos ang ingay, headlines na napalitan ng mas bagong eskandalo, mga opinyon ng publiko na nagsimulang tumahimik, at mga taong minsang nagmamakaawang makidikit sa ilustre name, ngayon ay unti-unting nagsisyurong. Pero sa loob ko, may usok pa rin na hindi tuluyang nawawala. Isang gabi habang ako ay nag-ayos ng mga bagong papeles sa isa sa mga opisina ng kumpanyang isinasaayos ko, may dumating na liham. Wala itong return address, pero pamilyar ang sulat kamay. Pagbukas ko ay isang maikling mensahe lang ang laman. Hindi pa tapos ang laban. Hindi lahat ng sugat ay galing sa labas. R. Tumigil ako sa pagbasa, pero hindi na ako kinabahan. Alam kong si Rafaela pa rin yon. At alam ko ring hindi siya sumusuko, hindi dahil may laban pa siya, kundi dahil hindi siya marunong matalo ng may dangal. Kinabukasan, tinawagan ako ng abogado. "Daniel," sabi niya, "may kahilingan si Rafaela. Gusto ka raw niyang makausap. Isa lang, sa loob ng piitan. Ayaw niyang dumaan sa korte, gusto lang daw niya ng huling pag-usap, kung papayag ka." Mabigat man sa dibdib, pumayag ako. Hindi dahil gusto kong marinig ang mga paliwanag niya, kundi dahil gusto kong tuldukan ang lahat, sa mata, sa salita, sa harap. Sa loob ng silid panayam ng kulungan, naroon si Rafaela, nakasuot ng simpleng kulay abong uniform. Malayo na siya sa babaeng kilala kong palaging perpekto ang buhok, mamahalin ang damit, at walang bahid ng kahinaan. Ngayon, hawak niya ang tasa ng malamig na kape, at ang mga mata niyang dati matalim ay tila pagod na. "Darating. Akala ko rin hindi ko kakayanin," sagot ko. Tahimik siya sandali. Tumingin sa akin, saka nagsalita, "Galit ka pa rin ba?" "Higit pa sa galit, Rafaela. Pero hindi na ako nagpapakain sa galit na yon." Pagod na ako. Pumikit siya. "Alam mo, hindi ko kailanman inasahan na ikaw ang magiging huling haharap sa akin. Palagi kitang tiningnan na mahina. Tanga. Hindi marunong makipaglaban." "Yun ang pagkakamali mo," sagot ko.
Dahil habang kayong lahat ay abala sa pag-agaw ng kapangyarihan, ako'y natutong lumaban ng tahimik.
At sa huli, hindi galit ang naging sandata ko, kundi katotohanan. Napangiti siya, mapait. "Si Ama, pinili ka, no? Alam kong kahit hindi niya sinabi sa amin, ramdam kong ikaw ang huling iniisip niya." Hindi ako sumagot. Hindi ko kailangan ng kumpirmasyon mula sa kanya. Ang ginawa ni Ama, ang lihim niyang pamana, ang mga sulat, ang pagtahimik niya habang buhay, lahat ng iyon ay pagpili sa katahimikan bilang anyo ng pagmamahal. Tumayo ako.
Rafaela, dumating ako dito hindi para ipamukha ang pagkatalo mo. Dumating ako para sa huling pagharap. Lahat ng sugat na iniwan niyong magkakapatid sa akin, hindi ko na dadalhin. Hindi ko na papasanin. Hindi na ako bahagi ng galit niyo, ng kasakiman, ng takot. Nag-angat siya ng tingin. Sa unang pagkakataon, nakita ko ang luha sa mga mata niya. Isa kang ilustre, Daniel. Pero hindi ka kailanman naging tulad namin. At yan ang kabutihang hindi ko kailanman naabot.
Lumakad ako palayo nang hindi na lumilingon.
Sa mga sumunod na linggo, sinimulan ko ang muling pagtatayo ng mga negosyo sa ilalim ng pangalan ni Ama, pero sa bagong sistema. Isinuko ko ang karamihan sa mga ari-ariang minana ko, at ipinasa ito sa isang bagong binuong trust na tutulong sa mga kabataang walang kakayahang makapag-aral. Pinangalanan ko itong Ronaldo Foundation, alay sa isang ama na huli kong nakilala, pero kailanman ay hindi pala lumayo. Ipinagbili ko rin ang lumang bahay. Hindi dahil gusto kong limutin ito, kundi dahil gusto kong simulan ang panibagong kabanata sa lugar na malayo sa anino ng nakaraan. Isang hapon, naupo ako sa isang coffee shop, dala ang isang lumang notebook, yung una kong ginamit para sa mga plano, ideya, at hinanakit. Sa unang pahina, isinulat ko ang bagong salita. Walang sinuman ang may hawak ng katotohanan habang buhay. Ngunit ang may lakas ng loob na harapin ito, kahit masakit, ay siyang tunay na malaya. Ngumiti ako at sa unang pagkakataon, dama ko, ang katahimikan ay wala na sa anyo ng pag-iwas. Nasa anyo na ito ng paghilom.